Atin. Uh, pang-fishing din yata to. Tingnan natin kung anong laman. Uh, bago pala yun mga padi, pa-subscribe. Gandang umaga mga padi. So today's video, may nag-sponsor sa atin ng ano, ng ewan ko kung ano to, basta may nagbigay lang sa atin. Uh, taga dito sa Brunei, sa Brunei, si kaibigan ko si Pengiran Jaya. So ayun, i-unboxing unboxing natin tong ano binigay niya sa atin. Uh, pang-fishing din yata to. Tingnan natin kung anong laman. Uh, bago pala yun mga padi, pa-subscribe naman sa YouTube channel namin, Padi Vlog, at saka sa Facebook, Facebook page, pa-follow na din at like. Sana magustuhan nyo ang mga video ko. Pa-comment na rin din mga padi. So ayun, i-unboxing na natin. Tingnan natin kung anong, anong laman ng binigay ng ating sponsor. Ayun, dito. Ayan. Ka-tape lang naman pala to. Salamat kay Pengiran Jaya. Ayan. Tingnan natin ang laman mga padi. Eh yun. Nabigyan tayo ng floater. Floater pang tilapia. Ilan grams ba to? Siguro mga five grams to. five grams na. Wala man nakalagay dito. So ayun, dalawang floater. Tsaka ginagamit yan dito eh, pang ano, floater, pang ano rin siya. Ito yan mga padi ginagamit oh. Yan. Buksan natin to. Yun. Pasok rito. Hmm, yun. Tapos ito, sa line, dito ipapasok yung line. Halimbawa. Tapos bibili tayo no ng stopper. Halimbawa ito. Yan, line, di ba? Dito yan mga padi. Yan. Tapos, stopper. Yan. Tapos bibili tayo ng stopper. So, ayun mga padi. Thank you sa panonood. Don't forget to subscribe, comment, like, and share sa YouTube channel natin at sa sa page. Sana nagustuhan niyo yung bagong video ko na unboxing. Unboxing galing sa sponsor natin kay Pengiran Jaya. So ayun. Thank you. Sa susunod na video mga padi. Thank you.